Yo, what's up guys? Welcome back dito sa aking YouTube channel. So ang video sa araw na to ay nandito tayo ngayon sa Alabang. So pupunta tayo ng terminal uh, dito sa Alabang para malaman natin yung mga bagong information na pwede nating makuha tungkol sa biyahe at para malaman din natin kung ano na nga ba ang mga biyahe na meron dito na mga biyaheng probinsya, biyaheng Bicol, Visayas at Mindanao guys. So kaya napapunta tayo dito sa Alabang. So medyo mainit pagpunta ko dito guys. Ayun, sa mga hindi pa nakapag-subscribe guys, uh, subscribe po ng aking YouTube channel, Greg T V, at pindutin po ang bell button para mag-update kayo sa aking bagong mga video. So,
One hour later.
yo, what's up guys? I'm back. So, ayun guys, pumunta tayo ng terminal, ngunit uh, sa kasamang palad guys, hindi tayo pinayagan na mag-vlog doon. So, sabi ng O I C na gwardiya na nakausap natin, uh, hindi pa nila pinapayagan yung mga vlogger na mag-vlog doon sa terminal. So, wala tayong na-vlog mga idol. Pero, uh, bago ako masabihan nila, nakapag-video naman ako, pero hopefully hindi lahat ko na-videoan guys. Kaya hindi natin nakita yung mga biyahe na available doon sa terminal. So, Vista, uh, ang tawag doon, uh, Vista Terminal Exchange. So, wala na yung dating terminal dito guys eh. Pero alam ko may mga probinsya pala doon mga idol, kaya lang hindi tayo pinayagan na mag-vlog doon. So, wala tayong magagawa. So ngayon, nandito ako sa Alabang, sa may dating ano, terminal exchange guys. Biyahe ng pa-P I T E X. So magpi-P I T E X tayo guys ngayon. Papunta tayo ng P I T E X. So ang galing ako dito sa Alabang. So baka soon payagan na, pero sabi sa akin, kalahating public, kalahating private. So wala tayong magagawa doon kung hindi tayo payagan mag-vlog. Okay lang naman, walang problema yon. Ginagalang natin ang policy ng mga nagmamayari ng terminal. So ayun, ganun pa man, nagpapasalamat ako kasi nakapag-usap sila ng maayos. Then, sabi ko nga, kakausapin ko sana o magpapaalam ako sa terminal manager, pero wala daw. So sabi sa akin, Lunes daw, uh, pwede ako bumalik. So kaso di ba ako, di naman ako pwedeng Lunes kasi may pasok na trabaho. So ayun guys, ito lang ang vlog natin dito sa terminal at sana uh, sa mga vlogger katulad ko, mga bus enthusiast, kung pupunta kayo dito, uh, make sure lamang po na magpaalam muna kayo para walang hassle. So ganun talaga, may, may mga policy na kailangan sundin. So yun guys, ako nga pala si Greg T V. At uh, pag-subscribe po ng aking channel at pindutin po ang bell button para may update kayo sa aking bagong mga video. So abangan nyo po ang mga bago nating upload sa mga bus terminal, o mga vlog natin, mga update natin. So kukunin ko sana dito yung info natin about sa biyahe, kung saan lugar meron silang biyahe. So yun sana ang balak ko para malaman ng ating mga commuters na nagtatanong kung may biyahe ba sa Alabang, kumusta na yung mall. So totally guys, yung mall dito, kung nakita nyo sa nakita nyo naman, ah, wala na, burado na yung mall. So hinuhukay na uli ito guys, yung mall dito. So salamat sa inyong panonood. Uh, thank you so much. Bye bye.
<laughs>